Yan, bait na yan. Mahal yan. 1 milyon yan. Isang milyon yan.
Maputik ang ulan. Maputik talaga. Grabe. Balls! Grabe, maputik. Balls!
Ano yung BOYUMA?
Umuulan pala. Lakas pala ng ulan, no?
Oo nga eh.
Maputik yung ano, maputik.
Oh, ba't basa yung ano mo?
Grabe nga, maputik yung daanan ko doon.
Eh, alam mo maputik, dyan ka dumadaan eh.
Eh, alam mo naman. Eh, dito naman tayo. Maganda yata yung ano mo ah. Yung gold mo ah. Patingin nga.
Oo, mahal to.
Mahal pala yan?
Oo naman, mahal to.
Yung gold mo?
Hindi mo lakas.
Patingin nga. Ano ba yan?
Oo, tingnan mo.
Naku, mahal pala. Magkano ba ibili mo?
Eh, ano to eh. 1 milyon to eh.
Oh, mahal naman.
O, tingnan mo na may tsura niya, no?
Naku, pahawak nga.
Kaya hindi ka pwede ka hawakan yan eh.
Naku, grabe naman. Mukhang umasinso na ngayon si Commander Bulls.
Siyempre naman, ganyan yung paghanap buhay natin.
Mayroon na siyang gold. Naku, ilan to? 1 milyon. Naku. Yaman na si Bulls. Umasinso na talaga yung buhay ni Bulls. Noon, wala siyang kwintas. Ngayon, di pa gold-gold na. Naku. Grabe, 1 milyon talaga. Naku. Grabe talaga yung kwintas ni Commander Bulls, oh. Naka, ano na siya, naka gold na siya. Naku. Pwede ramin to, Commander Balls?
Huwag! Alam mo naman yan na ano eh. Na mahal to eh. Kita mo, hawakan mo lang. Huwag mo, titingnan mo lang. Oh, ang ganda yan oh. Oh, hawakan mo lang.
Tingnan nga. Eh, naku dito tayo. Tingin nga.
Oh, sige.
Tingin nga ng ano.
Tingnan mo, itong mahal to eh. Basta hawakan mo lang.
Oh, mahal talaga to.
Tingnan mo. Oh.
Kunin mo nga sa ano mo, tingnan ko lang.
Oh, try ko lang to ha.
Grabe naman yan po.
Try ko nga. Tanggalin mo nga.
Kailan mo ba to, ano, kailan mo ba to binili?
Nung nakaraan lang.
Naku.
Oh, 1 milyon yan ha. Tingnan mo naman yung itsura niya, no?
Okay pala to. Try ko nga. Try ko nga. Naku. Yung bagay rin sa akin.
Wow, bagay talaga siguro sa akin to. Okay ba? Bagay ba sa akin?
Oo naman.
Bagay sa akin, oh. Sige, hiramin ko muna to sa'yo. Ano?
Uy, hindi pwede.
Pwede. Sige. Pero, maganda talaga to.
1 milyon yan eh.
Grabe na. Ano, kwintas mo?
Oo, suot lang ha, balik mo agad.
Grabe pagkasinso ngayon ni Commander Balls, ah. Grabe talaga pagkasinso ni Balls. Nagkakaroon na siya ng 1 milyon na kwintas.
O, di ba? Bagay sa'yo?
Bagay sa akin, oh. Bagay sa akin to.
Lang yan.
Ito. Kailan kaya ako makakabili nito?
Oh, pag-ipunan mo muna.
Ito. Grabe ka naman.
Ikaw lang na muna, BOYUMA ha. Papasok muna ako ha.
Oh, sige, sige, sige.
May gagawin lang ako doon.
Oo, sige. Ganda talaga yung kwintas ni... Maganda talaga yung kwintas ni Commander Balls. Pwede sangla to. Saan na ba siya?
Oh, BOYUMA!
Ano?
Nakalimutan mo!
Yo?
Yung kwintas ko! Sinuot mo!
Ay, isang ko pa to. Ano?
Ano siyang lang?
<laughs> Kwintas.
Akin na yan! Mahal yan! Akin na yan! Balik mo yan! Akin na yan! Mahal yan! 1 milyon yan eh! Akin na yan! 1 milyon yan eh! BOYUMA! Walang iya si BOYUMA. Tandaan mo yan! Ipapulis kita! Ipablatter kita! Tandaan mo yan! Ibalik mo sa akin kwintas yan! Mahal yan!